Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob.
Ano, di ba may kalasan?
Oo.
Ito ako, nining man eh.
Ay, anak Kit, si Balasang.
Sa pangyarihan ng Diyos.
Kuan, anak ni Kit, Kit Agiprit. Anak ni Ate mo kita. Tamo tinawag ko ni. Kung kuan ni Doming. Kita mo kami pa, wang. Ket awit na anak na. Ay, ila ka na. Di ko maaraman. Di ko na maaraman kaya tan ila.
Grabe mo, sakit. Ay, tablan sa riin, may makayat ako ang buga.
Say pilian na ra, say mataba, ambo mabeng.
Huwag didilat.
Kira ra.
Pikit lang, pikit lang ang mata. Hangga't hindi ko sinasabi, huwag kang didilat. Pikit ka lang. Mainit? Mainit?
Mainit.
Mainit. Mainit siya. Spiritual ito. Yan, mainit pa rin. Ano pangalan niyo?
Damasceno Carlino.
Hindi mo pasukan. Si nanay nga. Ay, sino bang pwede ano? Meron to, meron kayong ano, meron gumagawa dito. Kasi umiinit eh. Mag-asawa kayo, Nay?
Oo.
Halika dito, Nay. Isubok natin. Wala kayong sakit sa puso, Nay?
Wala naman.
Wala. Upo kayo dyan.
Ewan ko ngayon, ah. Matanda na ako, baka mayroon.
Ah, wala na yan. Hawakan mo si tatay. Hawakan mo lang ganyan.
Ganito, hawakan
Oo, dito. Hawak lang ganyan. Yan, pikit, Nay. Sa kapangyarihan ng Apo, sulat mo.
Mainit?
Oo.
Mainit?
Mainit, mainit.
Yan.
Oo, mainit.
Sobrang init.
Oo. Sige na, sige.
Hindi rin si nanay mapasukan. Huwag kang didilat na ya. Sige, pikit ka lang na ganyan. Pikit lang. <clears throat> Here we go. Pangalan? Pangalan? Alisin niyo yung nilagay niyo dito. Sino kayo? Huli na to, pre. Ano yun? <clears throat> Tanggalin niyo yung nilagay niyo dito kay nanay, kay tatang. <clears throat> Pangalan? Adra, Madra, Adradam. <clears throat> Huli kayo. Tanggalin, tanggalin, tanggalin niyo yung nilagay niyo doon kay tatay. Sino kayo nandyan? Ha? <clears throat> Abertik Turbinum Abamit Voltari Gutaris. <clears throat> Dito, te, dito ka. Dito, ano to, tulungan. <laughs> Kasi sumapit na itong gumagawa. Ayan. Sino kayo nandyan? Anong pangalan nyo? Ha? Sino kayo nandyan? I will destroy the power of everything. Break the mountains and so on.
Ay, ay, naku, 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 naku.
<clears throat> Sino kayo nandyan? Pangalan?
Paparusahan kita. Paparusahan kita pag hindi ka magsasalita.
Ay, wag na, wag na, wag na.
Sino kayo? Alisin nyo. Alisin nyo yung sakit. Alisin nyo. Alisin nyo. Sige, ipagpag nyo. Tayo kayo, tayo.
Ay, wag na, wag na, wag na.
Ayaw mong alisin?
Ay, Wag na, wag na, wag na.
ayaw mo? Ha?
Wag na, wag na.
Sino kayong pangalan nyo? Anong pangalan nyo? Ha?
Wag na.
Ha?
Wag na, wag na, wag na.
Ah, huli ka, hindi ka makakawala. Ah, yari ka ngayon. Tanggalin mo yung nilagay mo dito kay Tatang. Tanggalin nyo. Ha? Tanggalin. Espada. Apoy.
Ay, wag na, wag na. Ay, naku, naku, wag na.
Tanggalin nyo, tanggalin nyo yung nilagay kay Tatang. Sino kayong espiritu kayo? Anong espiritu kayo? Mangkukulam, kapre, laman lupa. Anong espiritu ito? Ha? Anong espiritu ito? Ay, ba? Biktal, bakutal, bagina, biktal. Anong espiritu ka? Anong espiritu kayo? Ha? Anong espiritu kayo? Anong espiritu kayo? Di kayo magsasalita, ha? Tingnan natin yung tigas nyo.
Ha?
May high blood siya?
Oo, umaatake siya. Oo, wag na, wag na.
Sige, tayo, tayo.
Tayo na, wag na. Ibang.
Alam mo yung nangyari sa'yo, Nay?
Ang sakit.
Masakit niya sa kamay.
Oo.
Naririnig mo yung sinasabi ko?
Oo.
Pero mainit siya dyan.
Ay, mainit.
Grabe init.
Sakit daw.
Nahuli na sana.
Ay, hindi ko maano talaga.
Ako, sakit na ako.
Ay, meron siyang sakit. Sino yung ano, yung bata sana, yung bata-bata na pwedeng pagpasukan?
Ay, wala. Wala.
Sino yung pwede dyan?
Ay, si Rico Mon. Hindi na ka magana.
Kasi hindi nag, ano eh. Ba't ganun talagang mangkukulam? Talagang hindi naamin.
siya, Ano, siyempre, matanda na si nanay eh.
Kaya nga, kaya nga.
Ay, may sakit ako kasi. May sakit ako. Pero narinig ko.
Narinig mo yung sinasabi ko?
Wala naman damage yung kamay ko.
Kala mo parang inaapoyan, no?
Oo.
Nakadapat lang to, nakadikit lang na gano'n, no? <clears throat> Ganun kasi yan. Yan.
Ito lang?
Oo. Yan ang nakikita nila. Posporo lang yan. Ito lang, oh.
Kala ko, parang baga ng ano sa kamay ko, parang baga.
Baga.
Oo, para Wala mo ko na nasinit mo, oh.
Ito lang yun, oh.
Pero mayroon talaga, mayroon ginawa.
Hindi, oo, meron na. Kasi pag walang ginawa, hindi to iinit. Di ba nung una sabi ko, pag uminit to, at sumakit na mainit, meron. Ganun kasi yung ano ng espiritual.
Ganito, no, na ano ng talagang mayroon.
Oo, ah.
No, ano talaga, gamutin mo na.
Hindi, hindi mo halos Talagang Kaya nga inuhuli natin kasi tatanungin natin kung bakit niya ginaganon.
Maski hindi kayo pa
Oo, oo.
Bakit niya nilalagyan ng sakit?
Oo.
Sino ba yung pwedeng pagpasampahan pa dito? Pwedeng kayo na, te?
Okay lang, may regla ako.
Ay, meron kang ano, hindi pwede.
Dalaw.
Oo.
Sige na, Mare Ibang.
Hindi, hindi mo naman alam pag pumasok.
Oo.
Para ka lang natulog.
Ay, ganon.
Hindi naman siya yung magsasalita.
Te, halika dito.
Sige, oh, sige na.
Oo, kasi bata-bata pa to. Si nanay kasi, alanganin na, mahina na eh.
Ay, oo.
Oh, Mare, kita ko na ba to?
Halika, halika. Ito lang, oh. Ito lang.
Ganito maglatya, masakit mo, Ibang. Tayo masakit mo.
Oo, matanggal yan kasi madadalaw yan.
Hindi kasi siya mapasukan si, ano, si tatay.
Ay, mahirap na ka. May
Oo.
Oo, magnerbyos siya kano.